Kumusta mga bata? Welcome sa ating YouTube channel. Ngayong araw na ito, ating pag-aaralan ang mathematics ng ikatlong baitang. Muli, ako si Teacher J M at halina tayo'y muling matuto ng ating aralin. Handa na ba kayo? Mahusay! Ang ating paksa ngayong araw na ito ay tungkol sa pagpapakita or visualizing at pagtukoy sa mga line segment na magkapareho ang haba. Ang ating layunin sa araling ito, ikaw ay inaasahang matutuhan mo at maipakikita ang mga line segments na magkakapareho ng haba at matutuhan mo rin kung paano makagagawa ng mga magkakapareho o congruent line segments. Tingnan mo ang halimbawa sa ibaba. Suriin ang mga pares ng line segments. Meron tayong line segment A X o X A, F K or K F, M P o P M, at V O o O V. Sa ipinakitang mga line segment, sa iyong palagay, aling mga line segments ang may magkaparehong haba? Makikita sa halimbawa sa kaliwa na ang line segment A X o X A at ang line segment F K or K F ay may magkapareho ng haba. Kapag ang dalawa o mahigit pang line segment ay magkapareho ng haba o equal length, tinatawag silang congruent segments o congruent line segments. Maaaring gamitin ang ruler upang masukat ang distansya o haba ng isang line segment. Makikita sa dalawang line segment sa itaas na magkaiba ang kanilang sukat o haba. Mas mahaba ang line segment M P o P M kaysa sa line segment V O o O V.
Ngayon mga bata, bilang isang pagsasanay, gamit ang ruler, sukatin ang haba ng bawat side ng dalawang hugis parihaba. Tukuyin kung alin ang line segment na magkapareho ng haba o congruent segment. Para sa parihabang ito, tingnan natin kung alin ang mga congruent segments. Handa na ba kayo? Mahusay, simulan na natin. Makikita natin na ang line segment G T o T G ay congruent sa line segment O A o A O. At ang line segment G O o O G ay congruent sa line segment T A o A T. Nakuha niyo ba mga bata? Mahusay! Ngayon naman, para sa sumunod na larawan, tukuyin natin kung alin ang mga line segment na congruent sa isa't isa. Una ay ang line segment E N o N E ay congruent sa line segment L A o A L. Nakuha niyo ba? Alin pa kaya yung isa pang line segment na congruent sa isa't isa? Tama, ang line segment E L at o L E at ang line segment N A o A N. Napakahusay niyo naman! Ngayon naman, para sa panghuling larawan, makikita natin na may tatlong line segment. Ang line segment W U o U W, line segment O Q o Q O, at ang line segment G F o F G. Tukuyin natin kung alin sa mga line segment na ito ang congruent sa isa't isa. Handa na ba kayo? Tara, sagutan na natin. Ito ay ang line segment W U o U W ay congruent sa line segment G F o F G. Nakuha niyo ba mga bata? Napakahusay niyo naman!
Ayan mga bata, sana ay marami kayong natutunan sa ating paksa ngayong araw na ito tungkol sa pagpapakita or visualizing at pagtukoy sa mga line segment na magkapareho ang haba. At ako si Teacher J M. Hanggang sa muli mga bata, maraming salamat! Sana ay i-visit nyo ang ating YouTube channel para sa iba pang educational videos na mayroon tayo. Kaya i-click ang like and subscribe button, pati na ang notification bell para makareceive kayo ng marami pang updates at mga educational videos. Pakishare and leave your comment na rin para suportahan ang ating YouTube channel.